Kumusta, mga kakwento? Naisip niyo na ba kung saan nanggaling ang mga pangalan ng mga lugar natin dito sa Pilipinas? O kung anong mga misteryo ang bumabalot sa kasaysayan ng ating bansa? Halina't samahan ninyo ako sa isang pambihirang paglalakbay pabalik sa nakaraan. Sa seryeng ito, ating bubuklatin ang mga pahina ng panahon at tuklasin ang mga pinakakamangha-manghang alamat mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Mula sa mahiwagang lawa ng Laguna, sa makasaysayang mga pader ng Maynila, hanggang sa mayamang kultura ng Mindanao. Bawat lugar ay may kanya-kanyang kwento ng pag-ibig, kabayanihan at hiwaga na naghihintay na matuklasan. Handa na ba kayong malaman ang mga sikretong bumuo sa ating pagka-Pilipino? Kung oo ang sagot mo, tara! Pero bago ang lahat, baka naman pwede akong makahingi sa iyo ng isang like, share at huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para wala kayong ma-miss na episode. Simulan na natin ang adventure, kaibigan. Noong unang panahon, sa isang malayong lupain na napapalibutan ng kabundukan at payapang katubigan, may naninirahang isang dalagang napakaganda na ang pangalan ay Laguna. Hindi lang siya kilala sa kanyang taglay na ganda na parang sinag ng buwan, kundi pati na rin sa kanyang busilak na puso at pagmamahal sa kanyang sinilangan. Isang araw may dumating na isang makisig na prinsipe mula sa karatig na kaharian. Sa unang tingin pa lang, nabihag na agad ang puso niya sa alindog ni Laguna. Inalok niya ito ng kasal at kayamanan, ngunit magalang siyang tinanggihan ng dalaga. Para kay Laguna, mas matimbang ang pag-ibig niya para sa kanyang bayan kaysa sa anumang karangyaan. Dahil sa matinding pagkabigo at galit, isinumpa ng prinsipe ang buong lugar. Biglang dumilim ang kalangitan at isang napakalakas na bagyo ang nanalasa. Nilamon ng tubig ang buong nayon. At nang humupa ang unos, isang kababalaghan ang natuklasan ng lahat. Nawala si Laguna at sa lugar kung saan siya huling nakita, lumitaw ang isang malawak at napakalinaw na lawa. Ayon sa mga matatanda, tuwing tahimik ang tubig, makikita pa rin ang anino ng magandang dalaga sa lawa. Alam niyo ba kung saan nagmula ang pangalan ng lungsod ng Maynila? Tara, ikwento ko sa inyo. Noong unang panahon may isang datu na naglalakbay sa Ilog Pasig. Habang naglalayag, namangha siya sa ganda ng mga puting bulaklak na tumutubo sa pampang. Nagkataon namang may nakita siyang isang magandang dalaga na nag-iigib ng tubig. Magalang siyang nagtanong, "Ineng, anong pangalan ng mga magagandang bulaklak na iyan?" Sumagot ang dalaga, "Mahal na datu, yan po ang mga nilad." Napangiti ang datu sa kanyang narinig. Mula sa sandaling iyon, ipinahayag niya, "Kung gayon, ang lugar na ito ay tatawagin kong Maynilad."
Sa paglipas ng panahon, ang Maynilad ay naging Maynila, isang pangalan na nagpapaalala sa atin ng mga halamang minsang yumabong sa pampang ng makasaysayang ilog. Alam niyo ba kung saan nagmula ang pangalan ng Mindanao? Heto ang isang kwentong bayan para sa inyo. Noong unang panahon, sa malayong katimugan, may isang higanteng nagngangalang Mindanao. Siya ang kinikilalang tagapagbantay ng kalikasan, mula sa matatayog na bundok hanggang sa malawak na karagatan. Sa haba ng panahon ng kanyang pagbabantay, nakaramdam siya ng matinding pagod. Upang magpahinga, humiga si Mindanao. Sa kanyang paghiga, ang kanyang dambuhalang katawan ay unti-unting naging isang malaki at mayamang isla. Nakita ito ng mga tao at namangha sila. Mula noon, sinabi nila, diyan sa islang iyan nakahimlay si Mindanao. At dahil doon, tinawag nila ang lupain na Mindanao bilang pag-alala sa kanilang dakilang tagapagbantay. Sana ay nagustuhan niyo ang alamat na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tulad nito. Salamat sa panonood, kaibigan.